Yan. Tayo sa Riyadh. Yan, sasakyan ng dear namin. Sports car.
Challenger.
Pero yupi-yupi yung gilid. <laughs> Kababangga siguro kaya ganyan. Punta kami dito nung ano, nung Martes. Martes niya. May tatay.
Hmm. Kuha na.
Martes. Ah?
Kuha na, Martes.
Martes. Oh, Martes.
Hana. Lunes.
Ha?
Lunes.
Lunes? Punta tayong tindahan. Lalakad lang. Puro bodega lahat to. Yan. Wala kayo makikita ng ano dito. Pasyalan, kundi puro bodega. Ano kasi ito, industrial. Walang nahalong ano. Walang nahalong shop o kaya puro bodega lahat. Mga businessman dito nag ano, naglalagay ng mga stock. Lakad tayo. Dito tayo sa kabila, tatawid. Bibili kasi kami ng ano, pagkain para sa umaga. Malayo-layo din yung tindahan dito. Ang daming ano, basura. Puro karton. Ano kaya ang bodega to? Bodega ng ano, plastic. Ah, styrofoam. Bodega pala ng styrofoam. May gumagawa din sa loob.
Ako magyag palpalay lang diyan.
Ha?
Ako magyag palpalay lang diyan.
<laughs>
Bodega.
Number one dream ko na na.
Ah. Hmm.
Number one dream ko ko na na. Makapana di Canada ko na na. Kasano ag-apply jay sana ko na kanya. <laughs> Diyan mo ko na pada sa mga agkwati ag-apply iti online ko ako na mo. No.
Apay awan agency di jay. Ket no, gatangan da mo ti dan sa visa da.
What? Kuna mo.
Kaya iso ko ma, gumatang ko visa da.
Kuna mo.
Ngam iso lang ata awan ti amo na sangkutan na.
Kuna mo. Pada sa mga ko na. Lumakapang ka, kuna naman ang kanya ko. <laughs> O may pagpa mapalak. <laughs> Lumakapang ka, isin pumang kanya, no kasano, kuna na. <laughs>
Apay friend kayo ito Facebookan.
Ampay, ang dawa.
<laughs> Apay ngarte siya.
Yan mo kanya na, baka jinti ko ah, WhatsApp. Kuna na, kuna ko, sure, no problem, kuna mo.
Nagkatok sa bata.
Really? Kuna na. <laughs>
<laughs>
Sure, kuna na, ulit-ulitan na. Una na, tama, una na. Di ko, baga naman nun, niya tikay nasartaan ti Muslima, napamanjayan.
Oo.
Amom tikay nasartaan ti nagan nga Muslim dito, ikaw na.
Ah, nya nga.
No, kuna mo. Peace, kuna na mo.
Ya?
Peace ka no, peace.
Peace.
Well, peace.
Ah.
Uh, apo, ah, kuna. Kon diyan na pandiyan ti end of the world dan mana. <laughs> Malum Jesus, kuna na kanya.
Ah.
Hmm, kuna. Oh, oh, ay, yes, kuna. Messenger ni Allah di ay, kung kuna na kanya.
Propeta.
Uh, ata.
Propeta. Prophet.
Ito ito na, Canada yung pagtungtungtungan mi rato, napamuti end of the world ka na, ala-ala nyo na. Muslim, ano? Kan, maumak, mga makitungtungtungan, tinali ko lagi, ay, ayam ako, no, no. Panggit mo ti mus Muslim, ang inya, tamo nga ti Muslim.
Basta nunagan ti Muslim dito.
Bagam ko man nga awan ti amom dito ta Kristiyano
Di baga kanya na. Mayat ti Muslim kung kuna na. Ti Muslim tinagan na dito, peace. Kung kuna na kanya. Mayat ako na. So nga kakuha ko na na, so nga, so nga pilpilitak nga agad adal iti English kuna na. Talaga nga, di nga rod, number one nga pangarap ko. Canada, kuna na.
Mayat na ka no Canada.
Mayat ijay. Mayat ijay Canada, kuna na.
Kay mano taon mo na ya ko mo ma.
Dahil ha?
Dinamag mo ko man taon na.
Dahil ang tanjak amo no kasa numapan ijay kuna na, di ko di. Di i, i, tala, i-text mo nga pepe sa kanya, no kwa, kung kuna na kanya.
Di kan di na mga rin nala di number mo ano di message na ganun.
Di mo kanya na ninyo pang-text sa kanya no.
Facebook mo. <laughs>
May isa, ano mo ka pala Canada?
Baka ipagarap na siguro nga dito ka nga ubran.
Kaya,
Ang ka nga kuan. Ang ka nga gawid di gasimon.
talk to me English, kung kuna na, ta, makasursuro ka nung ano laeng. Hindi ka saok ko. Ah, kung kuna na mo ito na. <laughs> Ah, at sinsinyasan di man na.
Agsinsinyasan.
Here, okay nagbalin sa mga umul na tayo ko.
<laughs>
Pinasaok ti English, di ko, nag-Arabic mo lang, rod.
Among da kami ti Pilipino, tano Pilipino.
Ni tax pa nga yung kanya da, di bagbagada nga tax.
Nakwati.
Text, kung kunada kanya, kanya nga di text, kung kuna, text nga, makuna nga ayam.
Text.
Tax mo nga ayam, di bagbagada.
Dax.
Anong text? Kung kuna kanya, ano text?
Tax mo gayam.
Filipino, P-tax, text, kunana, text, no tax kumana, awata. Hey, kuna mo na, dati, kaskasta na, kuna mo, may sa tax mo nga, di bagbagana. Government, kung kuna, na hindi government, kuna na. Tax nga yan, di bagbagana na tayo. Eh mo ma, text nga na di ko.
Dati ay mo tubay.
Ade, ayam tubing.
<laughs> Ang kay gar nga nagkinawa ta na.
Okay naman ko. Mabagtitak tayo nga makasasaw na. Eh, kano ay hindi country da nga napintas ko na na.
Sudan. Aduan mo kay ko Sudan nga ko.
Hal?
Piman panaw di bansada. May dag trabaho dito ta narigat.
Cool.
Hindi ko dyan.
Ore ka na ako makakamitin ka ba din? Pagtukonta ka ka na, kuna na.
Kasla ko na. Ayan na.
Di ti Pilipinas, demokrasi, kung kuna na mo, tapo mo no, demokrasi na kaya, kung kuna mo.
<laughs> Una ta.
Ay, kung kuna na niya.
Wata na wala dyan na naipit ka.
Kita ko ti ko ti abot ti Pilipino, mayat, iyay mo, kuna na. Ang tinambukan nga pangarap ko, Canada, kuna na.
Paawid kami. Uwi na kami. Galing namin dito sa may tindahan na ito. Yung ano kasi dito eh, puro ano to. Puro rene-renovate yung ano. Nagbabaon sila ng ano, ng mga drainage. Oh, paigit ka. Mga drainage dito, binabaon kasi nadala na siguro sila sa ano, sa pagbaha nung doon sa ano, Dubai ba yata yun? Kasi kapag umuulan kasi dito, dire walang ano, walang lalabasan ng tubig. May imbak yung tubig dito. Ang dami sasakyan. Hirap tumawid. Ayun, natapos din. Ayun guys. Kapal ng sasakyan dito. Sinarado kasi yung isang lane. Kasi gumagawa sila ng ano dito. Hinuhukay nila. Gumagawa sila ng daanan ng tubig, drainage. Mm-hmm. Tawid. Mga ano dito, puro puro ano, budiga.
Bakal lang ano. Bintahan ng bakal.
Gamot to, kita kita.
Ha?
Gamot da.
Nasanay dan.
Awang na ka.
Mas lawang kanya da.
Da ka. Kitaan da ka.
Ha?
Bla bla. Hindi da ka tatay.
Da. Yeah, bako. Pag dito kami sa Riyadh nagtatrabaho, alas singko yung ano, yung tapos ng trabaho namin. Pero kapag nandun kami sa Algasim hanggang alas sais. Alas siyete hanggang alas sais. Pero dito sa Riyadh, alas siyete hanggang alas singko. Daming nakapila. Oh. Bukas, marami na namang tao dito sa may kalsada. Gumagawa. Nagmamadali kami kasi dumating yung ano, may-ari yung laptop na pinadeliver. Yan ang binili namin. Bumili kami ng gulay. Ayan na kano. Adi shop. Jilikod. Jilikod.
Bakit kisango ko? Hindi nga tamang riinan.
Ha?
Hindi lang tamang riinan. Inted na nga singkwenta, ito pa ited na malaking ading na.
Ah.
Is ko mga bagay yan bro, pag merienda tayo, kung ano kumamot to. Hindi na sa inyo na yan kung ano kumamot na ta. Dada pag merienda.
Nibaga na kasi ay.
Taro da pag merienda ta. Hindi na bro, kung ano.
Ah, bro, ito yung ano, yung singkwenta na ano, pamasahe sana namin papunta dyan sa inyo.
Baka nung nagpilit na pan dyan, baka abunado ako pa, abunado ka pa.
<clears throat> Una. Yan, uh, ang layo yun sa kanila eh. Sa dino kano, ayan na.
Di accommodation.
Haan, jay ko. Demam.
Ha? Ito yung intit ko. Ano yun? Bata.
Bata. Oh, abunado ta ka talaga. Layo yun. Bata.
Baka nakakotse yun.
Nakakutsi daw.
Tawid tayo, tawid, tawid. Pauwi na kami. Ayan. Pauwi na kami. Layo yung lalakarin namin. Mga thirty, thirty minutes. thirty to twenty. Ganun. Yung mga kwan, mga pintuan ng mga bodega. Yan. Pang, pang, pangatlong araw namin ngayon. Pangalawa, kalahati. Bali tatlo. Kasama yung pagbibiyahe namin.
Hmm.
Ayun o. Ayan guys. Yung ano, aeroplano. Maglalanding siguro yan. Sobrang mababaw. Ayan. Maglalanding siguro. Ay. Tayo linakad namin ah.
Aling lamang naman kung kontrol niya.
Tumatagilid yung ano, yung lipad niya oh. Dito sa may ano, walang ano. Malinis yung ilaw nila dito, walang nakasabit na wire. Ayan, puro nakabaon lahat yan. Wala kang nakikitang nakausling wire. So, sa Pilipinas lang to. Diretso na yan, hanger na yan. Hanggang doon.
Angra talaga. Ayan tayo na
Pero binabago na yata eh. Doon sa Pilipinas yung mga ano, binabaon na yata.
Pabuklaan.
Malapit na kami. Yung huli na yon. Yung pinasukan na yung sasakyan na yan, doon na, doon na yung ano, pupuntahan namin. Accommodation. May gumagawa dito. Yan sa may ano, overtime. Overtime mga yan. Kaya ayaw ko pumupunta-punta dito kasi ganito yung itsura eh. Wala ka man lang pagpapasyalan. Puro budiga lahat. Kasama ko, bit-bit yung ano, merienda namin. Pang-ulam. Gumagawa kasi kami ng ano dun sa ano, stand, stand ng aluminum. Kasi yung ginawa namin na stand dati, kinulang, punong-puno, kaya gumawa pa kami ng ano doon sa kabila. Andito na yung ano, andito yung kukuha yung ano, laptop. Galing Bata. Dito kami sa exit eleven. Galing Bata yung ano, kukuha ng ano. Ay, yung mga kasama. Kasama ng ano. Kasama ang kukuha ng laptop. Yun. Ayun. Ah, kayo yung ano? Kuha ng ano? Ah.
Assalamualaikum. Guys. Dito kayo nagdestino. Pero sa Kasim din kayo.
Ha?
Sa Kasim din kayo.
Oh, sa Gasim kami.
Nandestino lang kayo dito.
Gumagawa lang kami kanina ng ano dito. Pero babalik din kami pagkatapos nyo. Mga dalawang linggo lang kami.
Hello!
Oh!
Sino kayo? Amo? Ay, abi may palay kay. Oo.
Kambal mo yata eh! Kambal mo!
Oo. Oo.
<laughs>
Kala ko si ano yung kasama mo, si
Si Norben kasama ko.
Ah, bro. Ito na, bibigay ko na.
Dito tayo sa
Ha?
Eh, nag-uusap yung dalawa.
Sige pre, nabigay ko na. Okay na. Wala kang bibigay papadala sa kanya?
Wala naman. Doon na sa Pinas.
Ah. Oh, sige, sige.
Oh, eh, nag, eh, nag maglambat. Wah, ay.